So, mag-isa lang ako dito sa dulo. Kasi nga, yung mga kasamahan ko, tapos na kaming mag-work. So, umuwi na sila. Naka-time out na. Ayan. So, mag-isa na lang ako dito, guys. So, andun yung Tilipunan Beach House sa gustong mag-overnight. Tara dito sa Guimaras. So, ayan guys. So, madami daw sisi dito. So, dapat talaga may kasama ako kasi ay, ay hindi ko naman alam kung paano yun, paano magsisi. At saka hindi pa ako nakatikim ng sisi. Ala, dapat pala niyaya ko si Sandra. Kasi gusto ko talaga, agay, agay, agay. Gusto kong pumunta doon. Ayun o, doon, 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 doon. May magandang bahay daw doon. Ayan. Ayan, tas, ay, ang sarap mag, ano doon, photoshoot. Sige, next time around. Ay, madulas pala. Pag low tide, mas masarap magsisi. Ayan oh. Makikita mo talagang, yan, sisi yan eh, talaba. Ayan. Small talaba. So, ayan guys. Oh my God. So, hmm, sarap dito. Ang sarap dito guys. Ay, nako. Sarap talaga ng ganito. Napaka-therapeutic kasi, 'di ba, magstay sa dagat. Kaya pag nagkakaedad parang gusto mo na lang magdagat, magbundok, yung tahimik, yung wala kang pakialam sa buhay ng iba, 'di ba? Kayo guys, anong gusto niyo sa buhay niyo? Basta ako gusto ko lang ngayon tahimik, nakikinig sa mga alon, that they are telling me na okay lang yan, kaya mo yan. Tapos yan dyan, oh. Yan. Ay, may tambayan din pala sila ditong ginawa guys, oh. Yan. Sayang, hindi ko talaga na ano yun, na video yung mga crabs. Ayun, may nakita akong crabs guys. O M G, ayan siya, lumalabas. Ay, pumasok kasi nandito ako eh. Ayun oh, yan. Hanap tayo, hanap tayo. Ayan. Sana hindi siya pumasok. Ayan guys, oh. Oh. Crabs yan. Yan, oh, yan, yan. Oh. Ay, hindi pala, bato. <laughs> Sorry, sorry, bato pala.